What's up mga Lodi? Panibagong araw, panibagong vlog. Ito, na-date tayo ng ating esposa dito sa paborito naming kainan.
Pwede na!
Namin yung aming order. Yun, tumunog na yung aming pato. So yun, kinuha na natin yung order. Yun, iba na ang ano ngayon ng Be Happy. Kailangan meron kang ganun. Pagka tumunog yun, ibig sabihin, ready na yung order mo.
Paano masabi?
Lalantakan na namin tong aming in-order. Minsan lang kasi kami mag-date. So yun, binilang ko pa yung ano para walang lamangan sa pagkain. Yun, partner, nagtubig agad. Unang subo ni Lodi. Thanks God. Yun, wow, sarap mga Lodi. So yun, mga Lodi, galit-galit muna kami pagka ganitong oras na ng kainan.
Sana all.
Kanya-kanyang kain na kami mga Lodi. Paminsan-minsan mga Lodi, masarap din lumabas ng ganito. Kaming dalawa lang. Minsan, iniiwan na namin yung aming mga chikiting para makapag-bonding naman kami. Pero dito lang naman kami lagi mga Lodi kasi affordable yun. Linantakan ko na yan mga Lodi oh. Talagang napaka-juicy, sarap. Baka naman, be happy. Yun oh, sarap na sarap si Lodi. So talagang minsan mga Lodi, masarap mag-bonding din. Yung dalawa lang kayo, paminsan-minsan pagkagaling ng trabaho. Yun, masarap din yan Lodi, malambot. Yung kanilang burger. Sabay iinuman mo ng mga lamig na soft drinks, yun. Wow, heaven mga Lodi. So pag kayo mga Lodi may time, ganito, pagkano lang dito mga Lodi, makakapag-date na kayo, makakapag-bonding pa kayo ng yung mga esposa. So yun lang mga Lodi ang aming ginagawa pagka may time kami, sinisingit na lang namin. Lalo na pagkagaling sa trabaho, dito na kami nagkikita niyan para dito kami makakain ng paminsan-minsan, iba naman, hindi palagi sa bahay.
Hindi totoo yan.
Yun. Ganito lang lagi kami mga Lodi, pagka may time, yun, paulit-ulit na naman tayo. So yun, yan ang mga punas ng ano, vlogger mga Lodi. Yan oh, parang artistahin. Paano yan pakit ni Lodi. So tapos na nga kami Lodi. Alam mo naman kami, pagkakain talagang mabilis kaming bumanat niya ni partner. Yan.
Pwede na!
Lalabas na kami mga Lodi, tapos na ang date namin. Napakasarap sa pakiramdam at nakapag-date na kami. So yun, palabas na kami kay Be Happy. Until next time, be happy. So yun oh. Bye-bye, be happy. Naisipan nga namin mga Lodi na dumaan dito sa isang grocery store. Malapit lang dito kay La Be Happy. So tingin-tingin lang kami mga Lodi kasi talaga lang wala naman kaming balak na mag-grocery. Pumasyal lang kami dito para makita namin kung ano yung mga bibilhin namin sa susunod na pagkakataon. Napakarami nga pala dito mga Lodi paninda kasi Christmas season na. Kaya yan oh. Kalat yung mga paninda nila dito mga Lodi.
Paano masabi?
Gala-gala lang kami dito mga Lodi. Patingin-tingin lang sa mga bibili. Yan si partner oh. Busy siya, nandun siya sa mga frozen. So yan mga Lodi.
Nagawi naman kami dito mga Lodi. Yan, yung mga ice cream nila. O yan, sari-sari, napakarami mga Lodi. Ang malilito ka kung ano ang bibili mo dahil sa dami niyan. Kahit dito sa mga frozen nila mga Lodi, mga chiller, ayan oh. At ito, nakita ko ng mga Lodi, yan, yung mga nakahanda na para sa Christmas season. Talagang punong-puno na ng display itong grocery store na to. Ayan, nakakita pa tayo ng alak mga Lodi. Yun oh.
Sana all.
Yan. Christmas season. Bibili natin ngayon, mga Lodi, may Christmas tree na. Talagang nangangamoy Christmas season na mga Lodi. Yan, dami ditong shot puno mga Lodi oh. Ano naman tayo bibili niya mga Lodi? Siguro, ayan, may ano pa. Mayroon pang barangay ano. Pang barangay yun mga Lodi. Ayan, nakakuha tayo ng chichirya. Yun lang ang binili natin Lodi. Para habang nagkukwentuhan kami pag uwi ng bahay bago matulog, eh, meron kaming chinichicha. Ayan oh. Model-model pa siya mga Lodi oh. Habang naghihintay ng kanyang pagbabayad. Yun lang naman ang binili namin mga Lodi. Ako naman, pa picture-picture lang muna, pa-cute-cute lang. Tapos na kami mga Lodi. Pauwi na kami. Yun, maraming maraming salamat Lodi sa pagsama niyo sa aming bonding. Babush!